Ayun, thank you Lord. Nagsimula muna kami mag-almusal ngayong araw. Marami pala kaming gagawin. Yun, nag-aabang din siya. Kala pwede sa kanya. Bili muna kami ni Bunso ng mga kailangan. May mga pagkain ng aso, tsaka vitamins kasi ngayon magdideworm kami, tsaka unang paligo ng mga tuta namin. Ang gaganda ng mga ibon nila dito. Bili na kami. Ano yung binili namin? Bumili na rin kami ng atay. Kasi yun yung hinahalo namin sa mga pagkain ng alaga namin. Yan, nag-grocery rin kami ni Bunso. Mga ibang kailangan naman sa bahay. Yan, so tinulungan niya muna ako. Hindi na-enjoy siya niyan para lang naglalaro sa park. Yan, siya yung nagdadala ng mga pinamili namin. Medyo nahiya. Napalagay ko sa kanya dun sa counter eh. <laughs> Yan na. Yan, may nakita pala kami dental stick. Kaya bumili na rin kami. Yan yung mga pinamili namin. Pauwi na rin kami. Andar na kami na. Yan, nakauwi na kami. Hindi na rin ni Bunso. <laughs> Yan pala yung mga pinamili namin. May mamili kami ng konting kailangan sa bahay. Ito yung vitamins. Yung Vetracin Gold, yan yung ginagawang vitamins sa kanila. So, may pagkain din kami ng isda doon. Yan, nagluto na ako ng atay. Binili na yung kanina. Yan. Yan ang karaming ginagawa namin. Niluluto. Dati kasi yung may shih tzu kami, yung 1 kilo, saglit lang, minsan 3 days lang. Hindi umabot ng 1 week. Ito umabot ng 1 week. Minsan mahigit pa. Okay na. Babad mo naman kami ng dog food. Tubig na may dog food. Ganyan yung ginagawa namin pag mga first time na pakain pa lang. Babad mo ng dog food. Ganyan lang karami. Kasi pag lumambot na yan, dadami rin yan. Aalis na siya. Nagutom na yung si Boomer. Tsaka si Marta. Yung mga breeder namin. Yan yung mga baby nila. Mamaya, papaliguan namin yun. Bago pa kainin. Ready lang yung mga kailangan. Namili na rin ng gatas. Yun yung dental stick ng nakaraan. Kasi ito yung bago.
Yung reserve yung pagkain ng isda.
Si Papa o si Wawa na?
Hindi namin nilalagay kasi kinakain nga ng daga. Yun si Marta nag-aabang na pala. Gutom na siya. Hatid muna pala ako niyan sa mga barako namin. Ano na kami sa school nila. Yan, nilabas na yung apat. Bali, pito pala yan sila, namatay yung tatlo. Yung dalawa patay na nung nilabas. Ito pala yung ginagamit namin.
Napahul.
Madre de cacao yan. Okay yan.
Babae.
Babae.
Ito lalaki. Ano to?
Unahin ko muna si Boomer. Yan yung tatay ng mga tuta.
Uy!
Yung si Bambi naman yung tinira namin sa pangalawang batch. Yung batch na to, pang-apat na. Tapos medyo late na pala to upload kasi may bago na naman silang baby. Yan, tapos na si Boomer, si Marta naman.
Boomer, Iorong mo pa yung aso ni.
Meron na dun sa...
Medyo mabilis ang lang yung mga video niya kasi medyo haba-haba rin
Hindi.
Hindi yan dyan nilalagay.
oras. Baka mainip pa yan. <laughs> May nanood man.
Si Bambi.
<laughs> Ganyan pa kami magpaligo.
Hindi. Sila.
Tapos ang paligo namin sa isang linggo, isa o dalawa.
Maligo ka na doon.
Pero dati tatlo. Pero bawal na talaga siya. Yung iba nga dalawang beses lang sa isang buwan.
Iyan ba? Madali iyan masipon ano.
Kasi may natural oil daw yung mga aso. Parang sa tao din.
Sige, ang ihit.
Hindi rin pwedeng araw-araw nagsishampoo kasi may natural oil tayo na nalabas sa ulo natin.
Pero mahal yung ganyan.
Kaya nagiging healthy yung buhok.
Pero mahal yung ganyan.
Kuwat lang yata yun.
Kasi mas nakakasama pa yung araw-araw naliligo, ganun.
Eh, baligo.
Ganun din sa aso. Yun si Bambi naman. Ayun, medyo sanay na yun siya maligo. Siya pala yung tinira namin sa pangalawang batch. Siya yung pinakamaliit.
Ingay.
Dapat may isa pa kami titira dun sa pangatlong batch pero hindi na namin ano.
Wala na yung panganay, di ba?
Diyan, dito sa batch na to, baka magtira kami ng isang block. Kasi yun yung gusto talaga namin ni Ian. Yun, cute. Para kagaya siya ng nanay.
Basta yung
Kung pwede nga lang lalaki sana, kasi sakto may lalaki sana kaso bawal.
Nagdadawrag siya dayo.
Hindi sila pwedeng
Mo ay sipat.
Kain.
make love.
Ano to?
Kasi nga, pagka abnormal ganun. Pwedeng hindi mabuhay yung mga baby o may abnormal sa anak.
Tingnan mo nga, oh. Laglagan yung balahibo niya.
Kasi same sila ng
Siguro kung nabuhay lahat, Marta lagi.
genetic, yung dog, bukod sa breed. Hindi pala pwede yun. Hindi kagaya sa mga aspin na magnanay, tatay, ganun.
Anong gagawin ko dyan?
Pero dito hindi pwede. Pwede
Hindi lang gana dito. Teka lang.
anak sa nanay, ganun.
Diyan na lang sa dahon.
O anak sa tatay, ganun. Pero hindi pwede magkapatid.
Lagi talaga.
Ang cute niyan. Si Marta. Pakali.
Kurog in town.
Ang tuwa sila dyan sa loob. Kanina pinag-hulaan nila kung babae lalaki. Nagigil yung mga bata.
Malapit na si Mary Grace.
Ito yung
Be!
medyo white.
Ito ba yung nanay niyan?
Ano, white brown. Ang pangatlo na yata ito yung mula nung nagsimulang manganak si Marta.
Dinala na sa danghan.
Ito naman black. Laging may ganyan na kulay.
Shootin mo. Si Banbi, akala mo siya ang nanay.
May mga nabuhay na yun sa iba. Malalaki na. Yan, tapos nagpaligo. Tabi muna yan para hindi nakakalat. Binilad pa namin sila lahat. Matawa talaga sila. Lalo yung anak niya si Bambi. Nabantayan niya talaga yung mga kapatid niya. Niluto muna. Ito na yung mga niluto pala. Gupitan ko muna sila ng kuko. Ito na rin yung pang deworm.
Yung ano,
Chinek ko lang yung kulay nila.
pambambi at saka tubig.
Para kita kumet dito.
Oh. Start na mag deworm sa kanila. Kunin ko lang. Yun, matuyo na sila. Pero basa-basa pa yun ng konti. Ito pala yung pinang-deworm namin. Yung mga instruction niya kung ilan lang yung kailangan, ganun. Nasa gilid siya. Ayan, dyan makikita. Yan. Instruction siya kung ilan yung label ng ano, level ng ipapainom.
Yan, tinitimpla ko lang. Mix ko lang pala. Natansya ko lang yung pinaka ano, yung ganyan yung ano namin. Binilisan ko lang pala. Kasi medyo matagal pa yan. Sarap na sarap sila. <laughs> Medyo parang ang lalaki nila pero pagka umidad na talaga sila ng 8 to 1 year, ganun, hindi naman sila gano'ng kalaki. Kagaya nito, Bambi. Halos magwa 1 year na siya. Yung gupit muna, gupit naman ng mga kuko. Nasa grooming din nila. Ganda rin pala na masanay sila na ginugupitan. Tsaka deworm kasi pagkatagalan, lalo pag nasasaktan sila, nagiging mailap na. Kaya kailangan maingat sa paggupit. Kagaya yung nanay nila, yung si Marta. Dati ang dali lang gupitan nun, ngayon napakahirap. Kaya yung kuko nun ng haba. Si Boomer naman nagagalit pero hindi naman talaga siya totally na okay na pala. Sila natutulog na sila. Maya maya kakain naman sila. Yun na yun, si Boomer tsaka si Marta. Naabang na. Ang gusto pa lumabas si Boomer. <laughs> Na sterile, na ano na, nalinisan na. Balik na mga kailangan. Ready na yung mga pagkain nila. Pakain na lang natin. Malambot na yan. Uy, naman pa nga.
Marco, ay, Marcio, kaya mo yan si Marcos.
Kain na namin yung mga tuta. Sila muna unahin namin. Mamaya yung mga malalaki naman. Dalawa na ulit na bunso. <laughs> Ang tuwa siya niyan.
Ipasok mo si Marta Shaw. Ipasok mo siya. Ikaw magpasok kay Marta
Kakain din si Marta. Gutom na talaga. Yun na, bunso. Ang gutom na talaga siya. Lalakas kasi dumede yan, kaya malalaki din. Yan, ganyan lang pala yung ginagawa namin tuwing magwa 1 month sila.
Tulungan mo ko.
Start na yan, everyday na yan sila kakain. Depende na lang kung malakas pa sila dumede. Yan, okay na.